Anong kailangan mo? Bakit ka narito? Susunduin ko lang si Jeffrey. Kasi medyo magagabi na. Kailangan na siyang iuwi sa bahay. Ano? Susunduin mo si Jeffrey? Bakit? Eh narito naman ako. Ako ang maghahatid sa kanya. Sa bahay. Bakit ikaw? Saka nag-i-enjoy pa yung bata. Ako nang bahalang maghatid sa kanya. Ako ang tatay, kaya ako ang may responsibilidad sa kanya. Huwag mo nang akuin ang hindi sa'yo. Pare, ako ang boyfriend ni Tatiana. At dadating ang panahon, magiging mag-asawa kami. Kaya, hayaan mo nang sumama sa akin ng bata para maging close kami. Total, magiging tatay niya naman ako eh. Di ba? Yun nga eh. Pare, boyfriend ka pa lang ni Tatiana. Hindi ka pa asawa. Kung umasta ka, parang asawa ka na niya. Inutusan ka ba ni Tatiana na sunduin si Jeffrey? O pumapapel ka lang? Baka sa umpisa lang yung pagpapakita mo ng maganda sa anak ko. Pagdating ng panahon, aapi-apihin mo. Pwede ba pare? Huwag mo akong akusahan. Ay, ang pinapakita ko kay Jeffrey. Napamahal na siya sa akin. Iba naman ata ang nasa isip mo. Ano ang kala mo sa akin? Ha? Kagaya ng mga napapanood mo sa teleserye? Nasa realidad tayo ng buhay, pare. Dapat nga hindi mo talaga gawin. Dahil ako ang makakalaban mo. Umalis ka na. Ako nang bahala sa anak ko. At safe siya sa akin. Hindi ko siya pababayaan.